Heto na nga, habang nagbabaybay nga po ako sa daan kasama si Cubs, nakita ko nga po pala si Sir dahil nalaglagan nga po siya ng kanyang pinamalengke. At syempre, heto na naman kami ni Cubs to the rescue para mapadali ang trabaho ni tatay. Tatay, lagi ka pong mag-iingat ha. God bless!
Dapat may panali ka, sir, para iwas sa aksidente.
Oo, kaya ko na lang.
Sige po, sige po.
Kaya ako na bahala, sir. Salamat, sir.
Eh, baka matumba yung motor mo.
Hindi ano tumba. Salamat, sir. Ako na bahala.
Sige, sir. Ayan, nalaglagan si sir na malengke niya.
At sa hindi inaasahang pagkakataon,
Nako, sir, salamat. Ingat ka, ha. Talian mo na lang, sir, para hindi tayo madisgrasya.
Eh, dito ko na ilagay lahat.
Sabi, meron ako dito na ano, tulungan. Nalaglagan ng ano, mega parking, ay DSWD.
Sir, sir, kaya na to. Dito ko na ilagay.
Sabi, sir. Sige.
Kaya na.
marami na pong dumaan na rider sa kanya pero hindi po
Yung mabigat yung tuyo.
Oo, yung toyo.
natin pilit ang tao na para gumawa ng tama para tulungan
Gusto mo, hanap kita panali.
Ano na?
si tatay.
Sige na.
Ano na to? Ayos na to.
Oo.
Sa mga ganitong pangyayari, syempre pag nadaanan ko, tutulong tayo.
Oh, di na balance yan, sir. Pagka binitawan ko to, malalaglag na. Iusog mo lahat ng ano dyan, iba.
Ito lang kasi yung kaya ko para makatulong sa ibang tao. Dahil sa pera, wala pa tayo. Pero sa malasakit, marami tayo niyan.
Wala tayong pantastas eh.
At nakikita ko sa mukha ni Sir yung pagod. Yung pagod na pinamili niya yung mga toyo, suka, mga gagamitin niya siguro sa pagtinda.
Okay na, sir? Okay na siguro yan.
Salamat, sir.
Ah, sir, walang anuman.
Sa ganitong pangyayari talaga sa daan, madalas hindi natin talaga inaasahan. At syempre, madalas, kailangan natin magtulungan.
Kaya na yan, sir. Oo. Ingat lang, ingat. Dahan-dahan, ha. Saan pa kayo nauwi?
Ano pa ako sa Taguig?
Taguig pa. Layo pa, oh. Dapat may panali ka dyan para di ka mangali. Hanap tayo dun, sir, oh, panali sa Mega Parking. Gusto mo?
Sabi, pulutin ko na lang to.
Ha?
Eh, kaya na to sa kang isang ano, sako. Kaya na to.
Ah, sige po.
Ilipat kita. Maluwag naman sa ilalim.
Sige po, sige po. I-assist lang kita. At habang Nasa gitna tayo eh.
Tayong mga Pilipino, sadyang nasa dugo na po natin ang pagiging maunawain at pagiging matulungin. Si tatay parang nahihiya pa sa akin para humingi ng tulong o saklolo sa mga oras na yan.
<coughs> Ay, umuulan pa. Abutan ka pa ng ulan.
Kaya yan.
<laughs> Ah, baba na ako dito.
Basta, sanay na.
At syempre, hindi tayo makakapayag na gano'n na lang na hindi natin matutulungan sa sarili nating paraan si tatay.
Ayun na, lakas na.
Oo, wala tayong pera. Pero sa mga ganitong senaryo, hindi natin kailangan ng pera.
Ito. Ayun, natali mo, sir.
Kung hindi, malasakit lang sa kapwa.
Oh, tinira pa. Natira pa.
Ayos na.
<laughs> Ayan na, lumalakas na yung ulan natin.
Yun lang, babasa lang ako, sir. Maraming salamat, sir, ha.
Sige sir, sakay ka.
Kaya na to.
Oo, wala nga naman. Ingat ha, baka malaglag naman to ha.
At una sa lahat, hindi natin magagawa yan nang wala yung tulong ni Cubs, yung service natin sa trabaho. Simula nang dumating si Cubs sa akin,
Sayang ang pinamili mo pag nalaglag yan. Malalaglag to, sir.
marami na tayong natulungan.
Ayan, okay na to.
At alam ko,
Meron pa isang bote dyan para masiksik natin to.
mas marami pa kaming mas matutulungan sa daan.
Hindi niya malaglag. Ya? Ah, hindi niya malaglag.
Okay, sir.
Salamat, ha.
Opo, opo. Ingat. Ingat.
Bilang tao at bilang isang Pilipino, gagawin natin ang lahat para lang makatulong tayo sa kapwa nating tao. Tandaan niyong mabuti, nanggaling ako sa ganitong sitwasyon at nararamdaman ko yung mga tao tumulong din sa akin nung walang-wala ako.
Ah, ingat, sir, ha. Yan, sir. Nadaanan lang natin po si sir na nalaglagan po ng ano, sa palengke niya. Bigat yung dala niya at walang panali. Medyo naulan na rin dito. Yan, tara na, Cubs. Katulong na naman tayo, Cubs. Congrats sa atin, Cubs. At inabutan na tayo ng ulan. Kailangan muna natin sumilong.
Gusto ko lang sanang bumalik ng utang na loob, hindi man sa inyo, kundi para na lang sa ibang tao.
Woo, maulan!
Kaya't sa lahat ng tumulong sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Dahil hindi ko magagawa ang mga bagay na ito kung wala ang tulong nyo para magkaroon tayo ng motorsiklo.
Yan, hanggang dito na lang kami ni Cubs.